Ang perpektong kasal ay isang pangarap para sa marami. Ngunit ang paghahanap ng isang perpektong tao na mapapangasawa ay hindi ganun kadali. May mga pagdadaanan pa kayong maraming pagsubok at minsan pa ay napupunta ka sa maling tao. Gabi ng May 14, 2018, bandang alas 8 ng gabi, isang lalaki na nagngangalang Mitesh ang tumawag sa emergency services. Sinabi niya sa operator na palagay niya ay ninakawan sila at pinatay ang kanyang asawa. Ang kanyang boses ay nanginginig, takot na takot at nauutal. At dahil sa ramdam ng operator na nangangailangan ito ng agarang aksyon, ay agad itong nagpa-dispatch ng ambulance at mga pulis sa kanilang bahay. Habang nasa kabilang linya pa si Mitesh, ay naririnig ng operator na natatakot ito at parang naguguluhan pa sa nangyayari, habang sinasabi sa operator na kinukuha niya ang duct tape sa paa at kamay ng kanyang asawa. Noong tinanong siya ng operator kung sumasagot pa ba ang kanyang asawa o gumagalaw pa, ay bigla na lamang itong napasigaw na, "No, Jess, please wake up, baby." Ngunit nung dumating na ang ambulance ay huli na ang lahat para kay Jessica. Si Jessica ay 34 years old at ikinasal sa 37 years old na si Mitesh ay binawian ng buhay. Pinakita ni Mitesh sa mga rumisponding pulis ang kalat-kalat nilang bahay at paulit-ulit niyang sinasabi sa mga pulis na pinatay ng magnanakaw ang kanyang asawa. 2 araw matapos na nangyari, ang pamilya ni Jessica na walang kaalam-alam sa totoong nangyari ay nagbigay pa ng buong suporta nila kay Mitesh nang binisita nila ito sa bahay. Si Minal na kapatid ng babae ni Jessica ay inilarawan pa kung paano niya kinomfort si Mitesh noong mga panahong yon. Nung umpisa, akala niya na totoo ang mga luhang lumalabas sa mga mata ni Mitesh. Katunayan ng ama ni Jessica ay hindi pa rin maintindihan bakit may mga taong nagawang saktan ng kanyang anak. Alam niya na mabait ang kanyang anak at wala itong naging kaaway. Sa kabila ng kwento ni Mitesh na nilooban ng kanilang bahay ay walang makita ang mga pulis na senyales na sapilitan itong pinasok. Nag-iba ang investigasyon nang suriin nila ang CCTV footage mula sa home security system ng mag-asawa. Ipinakita dito na si Jessica at Mitesh lang ang pumasok sa bahay ng gabing yon. Higit pa rito ay ang footage mula sa restaurant na nakunan si Mitesh na kaswal na nakikipag-usap sa mga staff habang ang kanyang asawa ay nakahandusay na wala ng buhay sa kanilang bahay. Ang impormasyon na nakuha mula sa iPhone Health ay malaking bagay din sa kasong ito laban kay Mitesh. Yung app na nagta-track ng steps araw-araw ay active sa kaparehong iPhone nilang mag-asawa. Matapos mamatay ni Jessica ay makikitang napakarami ng ginawa ni Mitesh. Ngunit sa health app ni Jessica ay wala nang nai-record pa na activity. Meron lamang itong nai-record na 14 steps dahil sa dinala ni Mitesh ang kanyang iPhone sa labas para palabasin na dinala ito ng nanloob sa kanilang bahay.
Doon na rin mas tinutukan ng mga investigador ang mga ginawa ni Mitesh. Tinignan nila ang kanyang internet search history at nadiskubre nila ang mga dati pa niyang sinearch taong 2013 na kung saan ay nag-search si Mitesh kung saan makaka-hire ng hitman sa UK at ang balak na patayin ang sariling asawa at ang insulin overdose. Ang mga nakitang search history niya ay nagpapakita na matagal na niyang plinano ang krimen. Nag-search din siya kung paano nakakamatay ang 3 ml na insulin at paano isinasagawa ang Hindu funerals para sa pinatay na babae. Nag-search din siya ng bagong bahay sa Australia. Dagdag pa doon ay ang pag-claim niya ng insurance policy ni Jessica na nagkakahalaga ng 2 million euros. Mas lalo pang pinagtibay ang kaso laban kay Mitesh dahil sa digital na mga ebidensyang nakuha at scientific findings at testimonies ng mga witnesses. Sa araw ng pagpatay, May 14, 2018, ay may nakitang marka ng mga kalmot sa leeg ni Mitesh. Nakita yon ng parehong staff at mga pulis ng pharmacy. Ngunit paliwanag niya na ang markang yon ay nakuha niya dahil sa kanyang pag-gym. Ngunit sa isinagawang DNA ay nakita ang DNA ng kuko ni Jessica sa kanyang leeg. Nakita din ang DNA ni Mitesh sa Tesco bag na siyang ginamit sa pag-suffocate kay Jessica at duct tape na itinali sa kanya. Dagdag pa sa ebidensya ay ang natagpuang 4 na syringe ng insulin at duct tape nung sinuri nila ang pharmacy. At nung sinuri ang duct tape, ay nagmatch ito sa duct tape na ginamit kay Jessica. Ano nga ba ang totoong nangyari sa mag-asawang ito at bakit nauwi sa pagpatay? Si Jessica Patel ay pinanganak noong September 16, 1983 at panganay na anak ni Jai Patel. Lumaki sa malaking pamilya sa Leeds, West Yorkshire. Nasa middle class ang kanilang pamilya ngunit napaka-close nila sa isa't isa. Si Jessica ay napaka-mapasensyahin, kalmado at may sense of humor. Mahilig din siya manood ng mga Indian movies. Graduate siya ng kursong pharmacist sa Manchester University. Unang nakilala ni Jessica si Mitesh nung bata pa lamang sila. Sabay pa sila dating naglalaro at kalaunay na nag-aral din sa kaparehong paaralan sa university. Lumipat sila sa Manchester para mag-aral noong taong 2006 dahil sa pareho nilang gusto ang kursong pharmacist. Mas lalo silang napalapit sa isa't isa dahil sa mga community gatherings at dahil na rin sa magkapareho sila ng lahi. Ngunit nung na-diagnose ang ina ni Jessica na may cancer, ay umurong ito sa kanilang relasyon ni Mitesh, kaya pansamantala silang nagkahiwalay. Matapos mamatay ng ina ni Jessica ay bumalik ulit si Mitesh sa kanyang buhay para mag-alok ng suporta at para maibalik sa dati ang kanilang relasyon.
Kilala sa pagiging mabait at palakaibigan, kaya si Mitesh ang naging source of comfort ni Jessica simula nung namatay ang kanyang ina. Kung titignan ay napaka-perpektong boyfriend ni Mitesh. Napaka-romantic nito at madalas na nagbibigay ng regalo kay Jessica. Taong 2008 ay nagpaalam si Mitesh sa ama ni Jessica na pakakasalan niya ito. Nung una ay nagdadalawang isip ang ama ni Jessica dahil hindi pa siya ganoon kasigurado kung si Mitesh nga ba ang tamang lalaki para mapangasawa ni Jessica. Ngunit dahil sa parehong naniniwala sa Hindu tradition ang parehong pamilya nila at nakikita nilang napaka-supportive naman ni Mitesh, ay napagkasunduan na ikasal ang dalawa. Nagpakasal sila noong June 2009. Napaka-engrande ng kanilang kasal na ginanap sa garden ng bahay nila Jessica. Napaka-perpekto ng nasabing kasal at makikitang magandang umpisa yon para sa dalawa. Ngunit ang hindi alam ng lahat na ang motibo ni Mitesh para pakasalan si Jessica ay para maitago ang kanyang tunay na sexualidad na itinatago niya sa kanyang relihiyosong mga magulang at sa maraming Hindu community at hindi rin yon alam ni Jessica. Sa unang taon pa lamang ng kanilang pagsasama ay nakaramdam na si Jessica na pinapabayaan siya ni Mitesh. Madalas siyang binabaliwala nito at napakakontrolling nito kay Jessica. Ang kanilang relasyon ay kulang sa intimacy. Walang sexual na nangyari sa kanila sa loob ng 10 buwan. February 2010 nung nasa malalang sitwasyon ang lolo ni Jessica, ay umaasa silang madalas itong bibisitahin ni Jessica ngunit hindi yun nangyari. Katunayan ay napakadalang niyang bumisita sa kanyang lolo at pinag-aawayan pa nila ni Mitesh ang bagay na yon dahil sa ayaw siyang payagan ng asawa. May isang pagkakataon pa na nasaktan ni Mitesh si Jessica sa loob ng kanilang sasakyan dahil sa nagpumilit itong bisitahin ng kanyang lolo. Hindi lang pisikal na pang-aabuso ang nakukuha ni Jessica mula kay Mitesh, kundi pati na rin verbal. Kaya laging takot si Jessica at yun na din ay isa sa naging rason bakit marami itong ginagawa na pasekreto para lang hindi magalit si Mitesh. Sa mga panahong yon ay gumawa din siya ng kwento na nabuntis si Jessica ng kambal ngunit nakunan ito. Kaya yun daw ang dahilan bakit nawala na ang pagiging masayahin nito at laging stress. Taong 2012, habang nakabakasyon sa pamilya ay kinuwento ni Jessica ang problema nilang mag-asawa sa kanyang pamilya at doon na rin napag-usapan ang sexualidad ni Mitesh. Sa kaparehong taon ay nadiskubre ni Jessica ang napakaraming romantic text messages sa pagitan ni Mitesh at isang lalaki. Kaya isinumbong yun ni Jessica sa kapatid na lalaki ni Mitesh. Nagkaroon ng meeting ang buong pamilya ngunit naisantabi na ang tungkol sa sexualidad ni Mitesh dahil sa nabunto ng sisi kay Jessica. Dahil doon ay mas lalong lumayo si Jessica at takot na itong dumalo sa mga family gatherings. Taong 2017 ay nakakita ulit si Jessica ng malalaswang text messages at litrato sa cellphone ni Mitesh na muling nagpapakita ng pagtataksil. Nagtayo ng pharmacy business si Mitesh sa Middlesbrough at nagdesisyon na lumipat sa Linthorpe para mas lalong mapalayo si Jessica sa kanyang pamilya.
Para kay Jessica, umaasa siya na ang paglipat nila ay ang maging daan para sana maayos ang kanilang problema sa kanilang relasyon at pagsasama. Umabot sa 6 na taon ang kanilang pagsasama kaya mas lalong na-pressure si Jessica na magkaroon ng anak. Ngunit walang intimacy na nangyayari sa kanila kaya pumayag na lamang si Jessica na subukan ang IVF. July ng taong yon ay kinumpronta niya si Mitesh tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabila ng pagmamakaawa ni Jessica na magsabi ng totoo sa kanya si Mitesh, ay pinanindigan niya na mahal niya si Jessica. Kahit na nakita na ni Jessica ang lahat ng ebidensya tungkol sa kanyang sexualidad at pagtataksil ay mariin pa din niyang itinanggi yon. Pinanatag ni Mitesh si Jessica at sinabing mahal niya ito at kung hindi siya mahal nito ay sana matagal na silang naghiwalay. Ngunit nung sinabi ni Jessica na huwag na lamang ituloy ang IVF, ay biglang nagalit si Mitesh at sinabi na kung gagawin yun ni Jessica ay hindi niya ito mapapatawad. 2 taon pa lamang ng kanilang relasyon ay nagkaroon na ng relasyon si Mitesh kay Dr. Amit Patel na nakilala niya sa Grindr. Katunayan ay napag-isipan na ni Mitesh na magsisimula sila ng sariling pamilya ni Dr. Amit gamit ang embryo mula sa kanyang asawang si Jessica. Sinabi niya kay Dr. Amit ang tungkol sa proseso ng IVF para makakuha siya ng suporta sa nobyo. Ngunit iba ang naging tugon ni Dr. Amit sa sinabi ni Mitesh. Sinabi niya na saka na nila haharapin ang sitwasyon kung buntis na si Jessica. Taong 2016 ay lumipat sa Australia si Dr. Amit at planong doon sila magsisimula ng kanilang panibagong buhay ni Mitesh. Isang araw ay nag-text si Mitesh kay Dr. Amit at sinabi ang madilim na plano kay Jessica. Samantalang walang kamalay-malay si Jessica sa mga planong yon. Dumaan si Jessica sa makailang beses na IVF procedure sa loob ng 2 taon na humantong sa anxiety at panic attacks kay Jessica. At sa pang-apat na pagsubok ng IVF ay naging matagumpay. At noong May 9, 2018, ay pinaalam sa kanila na may 3 embryos na na-fertilize. Ang schedule ng implantation ay nakatakda sana sa kasunod na buwan. Sobrang masaya si Jessica sa natanggap na balita mula sa doktor at ikinuwento niya yon sa kanyang pamilya. Hindi na siya makapag-antay sa posibilidad na maging isang ina. Ngunit sa kasamaang palad, matapos lamang ilang araw matapos niya makatanggap ng magandang balita, ay biglang binawian ng buhay si Jessica. Gabi ng May 14, 2018, matapos ang late shift sa pharmacy ay dumating sa kanilang bahay si Jessica bandang 7:10 ng gabi. Yun na ang oras na brutal siyang inatake ni Mitesh. Tinurukan siya ni Mitesh ng insulin at pagkatapos ay tinakpan ni Mitesh ang kanyang ulo ng Tesco bag para masuffocate ito. Kasunod noon ay sinakal niya ito. Sa kabila ng pagtatangka ni Jessica na lumaban kaya nagkaroon ng kalmot si Mitesh sa kanyang leeg. At sa loob lamang ng 20 minutes ay namatay si Jessica.
Kasunod noon ay kumuha ng duct tape si Mitesh para itali ang mga kamay at paa ni Jessica. Pagkatapos ay ginulo at kinalat niya ang kanilang mga gamit para magmukhang pinasok sila ng magnanakaw. Matapos ng kanyang ginawa, ay nag-drive ito papunta sa isang local pizza restaurant. Doon ay nag-send siya ng message kunwari sa cellphone ni Jessica at sinabing kinuha na niya ang kanilang order na pizza. Isa yon sa kanyang plano para ipalabas na wala siya sa kanilang bahay noong mga oras na yon. Ayon sa kapatid ng babae ni Jessica, na simula nung lumipat sila ay sobrang dalang na nilang makita ang kanyang kapatid. Alam niyang plano yun ni Mitesh na ilayo sa kanyang pamilya si Jessica. Taong 2015 ay nagsimula ng pasikretong magpa-IVF treatment si Jessica. Ngunit sa panahon ng investigasyon ng pagpatay, napag-alaman na si Mitesh ay lihim na gumagamit ng gamot upang mabawasan ang kanyang sperm count para hindi mabuntis si Jessica. Sa kanilang pharmacy ay nasaksihan ng kanilang mga staff at customers kung paano sigawan ni Mitesh si Jessica sa harap nila. Minsan pa ay nakikita din nila na binabato ni Mitesh ng cellphone si Jessica. Sa investigasyon ay nakita din kung gaano kadalas gumamit ng grinder si Mitesh. Sa report ay naka-highlight kung paano naging sanhi ng emotional distress si Mitesh kay Jessica. Madalas niya itong sinisigawan. Pagalit ito ay sinisipa niya ang mga gamit o di kaya ay binabato niya kung ano ang kanyang mahawakan si Jessica. Ngunit wala sa kahit na anumang ginawa ni Mitesh ang nai-report sa mga pulis o sa kahit na anumang ahensya hanggang sa nangyari nga ang pagpatay. Noong April 2016 ay pumunta si Jessica sa kanyang doktor at sinabi ang pinagdadaan ng anxiety at stress kaugnay sa fertility issues na nagresulta sa pag-refer sa kanya para sa isang cognitive therapy. Sa mga hindi nakakaalam, ang cognitive therapy ay makakatulong para matugunan ang problema ng isang tao. Halimbawa na lamang ay ang pag-address sa mental issues na pinagdadaanan ng pasyente. Gamutin ang mental illness kung ang gamot ay hindi na isang magandang option. Ituturo din sa pasyente ang mga teknik para malampasan ang mga bagay na nagpapastress at paano pakalmahin ang sarili. Itong mga mental illness gaya ng depression, anxiety, phobia, hindi makatulog, OCD, bipolar disorder, schizophrenia at sexual disorder ay mga halimbawa na pwedeng gamutin ng cognitive therapy. Ngunit nakaligtaan ng doktor na magtanong patungkol sa potential na domestic abuse kay Jessica. Ayon sa report na kaya pinatay ni Mitesh si Jessica para mapagtakpan ang kanyang totoong sexualidad. Kung ang rason ng divorce ay dahil sa kanyang pagiging homosexual, ay hindi yon katanggap-tanggap sa konteksto ng kanilang kultura. Sa maikling salita, hindi niya pinatay si Jessica dahil sa pag-uugali nito. Pinatay niya ito para mapagtakpan ang kanyang totoong pagkatao at reputasyon.
3 araw matapos ang krimen ay inaresto at kinasuhan si Mitesh. Hindi makapaniwala ang kanyang pamilya sa kanyang ginawa at sa kanilang natuklasang rason bakit niya ito ginawa. Tumagal ang paglilitis ng 3 linggo at tumagal lamang ng halos 3 oras para magdesisyon ng mga jury na i-convict si Mitesh. Ayon sa prosecution, ang pangunahing layunin ni Mitesh ay ang maging malaya mula sa kanyang mahigpit na kinalakihan at paniniwala ng mga Hindu at lumipat sa Australia upang makasama ang kanyang boyfriend at magsimula ng bagong buhay. Noong December 2018 ay sinentensya ng judge si Mitesh ng minimum na 30 years sa kulungan. Sinabi ng judge na walang makitang pagsisisi kay Mitesh at sinabing naaawa lamang siya sa kanyang sarili. Sa kabuuan ng hatol ay walang makitang emosyon kay Mitesh. Katunayan, ang kanilang kwento ay na-featured sa Netflix na may pamagat na Meet, Marry and Murder. Ang kwento ni Jessica ay magsilbi sanang aral na kinakailangan din nating maging mapanuri, mapagmatsyag at maniwala sa ating instinct. Pag may nakitang red flag sa relasyon, ay huwag itong baliwalain at huwag maging martir at huwag mag-alinlangang humingi ng tulong kung kinakailangan. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!